Ang mga introvert ay may kakaibang uri ng paningin, isang uri ng pag-unawa na lampas sa mga salita, ekspresyon o galaw. Hindi lang sila tumitingin sa tao, binabasa nila ito. Ramdam nila ang mga emosyonal na alon na hindi napapansin ng karamihan. Naririnig nila ang mga bagay na hindi sinasabi. Nararamdaman nila ang mga damdaming hindi ipinapakita. Hindi ito supernatural. Ito ay matinding psychological sensitivity na hinasa ng mga taon ng pagmamasid at pag-iisa. Nakikita nila ang mga tao bilang mga kulay. Hindi literal na kulay ng liwanag, kundi mga emotional frequencies. Bawat isa ay may dalang kakaibang shade ng hangarin, ugali at enerhiya. Ang ilan ay naglalabas ng init, ang iba naman ay panlilinlang ang niraradiate. May mga kumikislap ng banayad at meron ding nagliliyab ng sobra. Habang abala ang mga extrovert sa mga salita at ekspresyon, ang mga introvert naman ay kusang nakikita ang mga signals na ito na parang likas na kakayahan. Kapag pumasok ang isang introvert sa isang silid, nagsisimula ng magpinta ang kanilang diwa ng isang hindi nakikitang spectrum. Hindi nila ito pinag-iisipan, ginagawa ito ng kanilang intuition. Isa itong sining, tahimik, eksakto at sobrang accurate. At sa wikang ito ng mga kulay, ninanavigate ng mga introvert ang mundo. Kung sino ang pagkakatiwalaan, sino ang papanatilihin, at kung sino ang dapat iwasan ng tahimik. Narito ang mga paraan kung paano nagde-decode ang mga introvert sa pamamagitan ng kulay. Number 1. Pula. Ang apoy na gustong mapansin. Madaling mapansin ng mga pulang tao. Nagliliyab sila na parang sulo. Malakas silang magsalita, mabilis kumilos at palaging nais maging sentro ng atensyon. Ang kanilang enerhiya ay naglalabas ng kumpiyansa, pamumuno at kontrol. Marami ang naaakit sa kanila. Ang ilan ay humahanga, ang iba ay nagsasubmit. Ngunit ang mga introvert may nakikita silang mas malalim, init na maaaring makasunog. Sa harap ng isang pula, hindi nakikipagkumpetensya ang mga introvert. Pinagmamasdan lang nila ito. Nakikita nila ang pagkurap sa likod ng apoy, ang kawalang katiyakan sa likod ng lakas ng loob. Alam nilang ang mga pulang tao ay gutom sa pagkilala. Ang kanilang kapangyarihan ay umaasa sa pansin. Kaya't hindi ito ibinibigay ng mga introvert. Pinapahupa nila ang init gamit ang kalmadong katahimikan. Ang pagtangging mag-react ay nakakalito sa mga pula na sanay sa mga papuri o pagtutol.
Alam ng mga introvert na walang ego kung walang tagapanood. Sa pananatiling tahimik, pinapatay nila ang apoy. Maaaring mukhang makapangyarihan ang pula, ngunit sa katahimikan, ang mga introvert ang tunay na may kontrol. Sa paningin ng iba, ito ay kahinaan, ngunit para sa mga introvert, ito ay pagmaster sa sarili. Dahil alam nila ang isang mahalagang katotohanan. Ang apoy ay kusang namamatay kapag wala nang nagdaragdag ng gatong. Number 2. Asul. Mga tahimik na tubig na nakagagamot. Kasunod nito ay ang mga asul, mga kaluluwang payapa na naglalabas ng seguridad. Mahina silang magsalita, malalim makinig, at ang kanilang presensya ay nagbibigay ng kapanatagan. Ang kanilang enerhiya ay mahinahon, tapat at totoo. Madaling makilala ito ng mga introvert sapagkat ito ay kahawig ng sarili nilang ritmo. Sa mundong maingay at puno ng pagpapanggap, ang isang asul ay parang tahanan. Sa piling nila, nakakahinga ng maluwag ang mga introvert. Nawawala ang depensa, natatanggal ang maskara. Walang pangangailangan para sa mababaw na usapan o pagpapasaya. Maging ang katahimikan ay nagiging isang wika, hindi kakulangan kundi ginhawa. Madalas nagkakaroon ng malalim at espiritual na koneksyon ang mga introvert at asul. Nauunawaan nila ang isa't isa kahit walang mahabang paliwanag. Isang tingin, isang buntong hininga, o isang simpleng naiintindihan ko ay sapat na. Ngunit ang ganitong koneksyon, bagaman banayad, ay nangangailangan ng karunungan. Dahil kapag nagtagpo ang dalawang malalim na kaluluwa, minsan ay nagbabaha ang emosyon. Maganda ngunit maaaring maging overwhelming kung walang hangganan. Alam ng mga introvert ang balanse. Gusto nila ang mga asul hindi sa pamamagitan ng pagkapit, kundi sa paggalang sa espasyo ng isa't isa. Nag-aalaga sila ng hindi nauubos, nagmamahal ng hindi nawawala ang sarili. Sa piling ng mga asul, hindi lang kaibigan ang natatagpuan ng mga introvert, kundi salamin. Paalala na ang katahimikan ay isa ring anyo ng lakas. Number 3, dilaw. Mga liwanag na nakakasilaw. Ang mga dilaw ay maningning, mga taong may magnetismong panlipunan na tila kayang punuin ang bawat sulok ng isang kwarto. Nakakahawa ang kanilang tawa, natural ang kanilang karisma, at ang kanilang kumpiyansa ay halos parang palabas. Para sa marami, sila ang buhay ng party. Ngunit para sa mga introvert, sila ay parang araw na nakakasunog ng balat.
Nakikita ng mga introvert ang likod ng liwanag. Napapansin nila kung paanong nagsasalita ang mga dilaw hindi para kumonekta, kundi upang takpan ang katahimikan. Nararamdaman nila na sa likod ng tawa ay may pagod. Maraming dilaw ang may takot na mawala, na hindi mapansin, kaya't pinipilit nilang maging masaya hanggang maniwala sila rito. Hindi kinamumuhian ng mga introvert ang mga dilaw. Naiintindihan nila ang mga ito. Alam nilang ang sobrang kasiyahan ay minsang depensa laban sa pag-iisa. Ngunit pinoprotektahan ng mga introvert ang sarili mula sa tindi ng liwanag na yon. Hindi nila hinahabol ang init dahil alam nila na ang sobrang liwanag ay maaaring magbaluktot ng katotohanan. Sa paligid ng mga dilaw, pinipili ng mga introvert ang mahinahong distansya. Ngumiti, makisali saglit at saka magpaalam. Hindi dahil sa bastos sila, kundi dahil marunong lang silang magtanggol ng sarili. Alam nila na kailangan ng mga tao ang liwanag at anino upang manatiling matino. Dahil gaano man kaganda ang araw, minsan ang lilim pa rin ang nagbibigay ng kapanatagan. Number 4, abo. Mga tahimik na kaluluwang may dalang bagyo. Mabilis na nakikilala ng mga introvert ang mga abo o gray dahil nakikita nila rito ang refleksyon ng sarili nilang tahimik na kalungkutan. Maingat silang lumakad, banayad magsalita at may dalang mga bigat na hindi nakikita. Sila yung mga taong ang tawa ay manipis, ang mga mata ay tila nananatili ng mas matagal, at ang katahimikan ay mas nagsasalita kaysa sa kanilang mga salita. Ramdam ng mga introvert ang kanilang enerhiya, mabigat ngunit may halong pananabik. Ngunit sa halip na iwasan sila gaya ng iba, nilalapitan sila ng mga introvert ng may paggalang. Hindi sila nang uusisa o naaawa. Tahimik lang silang nakaupo sa tabi habang humahagupit ang bagyo. Dahil alam nila kung ano ang pakiramdam na makita lang dahil sa katahimikan mo at ma-misinterpret dahil sa iyong pag-iisa. Sa piling ng mga abo, ang koneksyon ng mga introvert ay hindi nakabase sa mga salita, kundi sa presensya. Ang isang tingin ay maaaring magkwento ng buong istorya. Ang ilang salita ay maaaring maramdaman na parang yakap. Ito ang ugnayang nakagagamot ng hindi kailangang humingi ng tulong. Ngunit natutunan din ng mga introvert ang masakit na katotohanan na ang sobrang empatiya ay maaaring magpalubog kahit sa pinakamalinis na kaluluwa. Kaya kailangan nilang mahalin ang mga abo nang hindi sila nalulunod sa kanilang kalungkutan. Kaya nila isinasabuhay ang isang bihirang sining, habag na may disiplina. Nag-aalok sila ng liwanag ngunit pinananatiling nakasindi ang sariling kandila.
At number 5, itim. Ang karismang nakatago sa anino. At narito ang mga itim, ang pinakadelikado at pinakamapanuksong uri sa lahat. Sila ang mga taong suot ang karisma na parang maskara at talino na parang sandata. Ang kanilang enerhiya ay makinis ngunit hungkag, kaakit-akit ngunit mabigat. Habang nahuhumaling ang karamihan, ang mga introvert ay nakakaramdam agad ng kakaiba. May tono na sobrang kinis, may ngiti na sobrang eksakto, may mga mata na hindi tugma sa mga salita. Ang maliliit na detalyeng ito ay malalakas na senyales para sa mga introvert. Dito nagsisimula ang bulong ng kanilang intuition. May tinatago ito. Hindi sila nagsasabi o nagbubunyag. Tahimik lang silang lumalayo. Hindi kailangan patunayan ng mga introvert kung sino ang peke. Panahon ng gumagawa nun para sa kanila. Pinoprotektahan nila ang enerhiya nila sa pamamagitan ng katahimikan at hindi agad nagtitiwala. Kinamumuhian ito ng mga itim, lalo na yung mga manipulative. Hindi nila mabasa ang katahimikan ng mga introvert at doon sila natatakot. Immune ang mga introvert sa karamihan ng manipulasyon dahil nararamdaman nila ito bago pa man ito mangyari. Para silang nakakaramdam ng lamig sa loob ng mainit na silid, senyales ng panlilinlang. Alam nilang ang kadiliman ay hindi nagsasabi ng pagdating nito. Pumapasok ito ng tahimik na nakabalot sa karisma. Para sa mga introvert, ang proteksyon sa sarili ay hindi paranoia. Ito ay karunungang bunga ng mga karanasang nakita na ang liwanag mismo ay kayang maging anino. Ngayon, may ngipin na ang kanilang empatiya. Para sa mga introvert, ang kakayahang makakita ng mga kulay ay hindi pantasya. Ito ay kamalayang hinubog ng pag-iisa. Mas marami silang oras sa pagmamasid kaysa sa pakikilahok, kaya nakikita nila ang mga patterns na hindi napapansin ng iba. Ang kanilang katahimikan ay nagiging bukid ng datos. Ang kanilang pagiging sensitibo ay nagiging kompas. Nakikita nila ang tensyon bago pa ang pagtatalo, ang pagod bago ang pagka-burnout, at ang inggit bago ang pagtataksil. Kaya hindi sila nagugulat kapag bumagsak ang isang bagay. Nakita na nila ang pagbabago ng kulay bago pa ito mangyari. Ngunit ang regalo na ito ay may kapalit, pag-iisa. Ang masyadong malalim na pagtingin ay bihirang madaya, ngunit bihira ring masorpresa. Habang ang lahat ay nabibighani sa mga panlabas na anyo, ang mga introvert ay tahimik na nakaupo sa gilid. Alam na nila kung paano matatapos ang palabas. Hindi ito pagiging mapanghusga. Ito ay kaliwanagan. Isinasalin ng kanilang isip ang emosyon sa kulay, hindi bilang paghatol, kundi bilang pag-unawa. Alam nilang bawat tao ay may kanya-kanyang anino. Walang sino mang ganap na maliwanag o madilim.
Maging ang mga pula ay may mga sandaling maramdamin. Maging ang mga asul ay may mga lihim na takot. Maging ang mga dilaw ay lumalabo kapag walang nakakita. At maging ang mga itim ay minsan ding naghahangad ng redemption. Hindi ginagamit ng mga introvert ang kakayahang ito para manghusga. Ginagamit nila ito para makakita ng katotohanan, upang makaiwas sa mga ugnayang sisira lang sa kanila, upang maprotektahan ang kanilang panloob na mundo mula sa emosyonal na kaguluhan. Ang kanilang pag-unawa ay hindi tungkol sa kapangyarihan. Ito ay tungkol sa kapayapaan. Kung makikita lang ng mga introvert ang sarili nila gaya ng nakikita ng iba, mapagtatanto nilang meron din silang sariling kulay. Isang bihirang shade sa pagitan ng liwanag at dilim. Ito ang kulay ng pagmumuni-muni, ng tahimik na kapangyarihan, ng lalim na nakakasira sa mga mababaw ang isip. Hindi ito madaling ipaliwanag, ngunit nararamdaman ito ng mga tao. Ito ang enerhiya na nagpapahinto, nagpapatingin o nagpapabukas ng loob ng iba nang hindi nila alam kung bakit. Ang kulay na yon ay hindi para magningning sa gitna ng karamihan. Ito ay para magliwanag ng katotohanan sa gitna ng katahimikan. Ito ang nagbibigay sa mga introvert ng kakayahang maglakad sa hindi nakikitang mundo upang makita ang totoo sa likod ng mga maskara. Kaya kapag may nakilala silang bago at may boses sa loob na bumubulong ng pula, asul, dilaw, abo o itim, nakikinig sila. Dahil hindi kailanman nagkakamali ang bulong na yon. Hindi ito paghatol, ito ay pagkilala. Ang mga kulay ay hindi para mag-label ng mga tao. Ito ay para sa kaligtasan, empatiya at kaliwanagan sa mundong puno ng ingay. Yan ang lihim na paningin ng mga introvert. Ang kakayahang maglakad sa mundo habang nakikita ang hindi nakikita ng iba. Ang emotional spectrum ng kaluluwa ng isang tao. Para sa karamihan, ito ay hiwaga. Pero para sa mga introvert, ito ay simpleng paraan ng pagtingin. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa mga bagong upload na to. Shoutout kay Sabotahe Rap Vlog. Sabi niya, lalo sa panahong mas madaling magpasidlak sa kapalaluan kaysa iwasan, itinuturing na pagmamalaki ang disiplina at ang pagiging totoo ay kawalan ng pakikisama. Mga paanyayang hindi napaunlakan dahil sa pagsasabi ng hindi. Kung minsan kasi mali ang interpretasyon ng ilan sa pagiging buong kampante at sa pagiging bastos na arugante. Kaya pinagpapalagay nilang nila sa iisang salitang mayabang.
Sabi naman ni Toycoms, mapagpalang gabi sa lahat ng introvert, especially sa'yo, Sir AP. Maraming salamat sa mga unpredictable episode mo, sir. Palagi ako na-excite sa mga explanation mo, sir. Napaka-accurate. Napapatango ako sa bawat paliwanag mo, sir. More power to your channel. God bless you. At ayon naman kay Jogo, tama po. Isa po akong introvert. May sarili daw akong mundo. Kakaiba daw ako. Wala akong pakialam sa kung ano mang sinasabi ng mga tao. Hindi po ako mahilig lumabas. Mas gusto ko talaga nasa loob lang ako ng bahay. Ayaw ko sa mga maiingay at maraming tao. Newbie lang po ako. At shoutout din kila Marie Delight Worker, Annalyn Granada, Junjun Perang, Lenny, RJ Mera, Cherry Naire, Ramlat, Lorena Bintas, Kalayaan Kapayapaan, Jola Short Video, Kati, Mayfel Kim, Arkitakot, Gretchen Marie Kayanan, Ira Mel Gandeza Vicente, Michael Magsanay, Primo the Great, Law and Order, at kay Shenti. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit kahit mas malupit, mas nire-respeto ang mga ruthless na introvert? Panoorin mo sa video na to.